Asahan na raw ang mabagal na daloy ng trapiko sa darating na weekend kasabay ng pagdaraos ng FIBA World Cup.
Pero ngayon pa lang, buryong na ang mga motorista dahil sa walang galawang traffic na naranasan sa EDSA. Para sa detalye, live mula sa N L E X Balintawak, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, good morning. Kumusta na ang sitwasyon dyan?
Jester, Gretchen, inabot ng siyam-siyam ang biyahe natin at ng iba pang mga motorista kaninang morning rush hour dahil sinabayan pa yan ng malakas na buhos ng ulan. Payo ng mga otoridad sa mga motorista, planuhin ng maigi ang inyong mga biyahe dahil asahan na raw ang mas mabigat na traffic hanggang bukas dahil sa long weekend at pagbubukas ng FIBA World Cup. Mag-aalas siyete kanina nang binagtas ng News five ang EDSA mula Mandaluyong patungong North Luzon Expressway sa Balintawak. Sa Shaw Underpass pa lang, gapang na ang trapiko sa northbound lane. Tukod din ang traffic ng mga right-turning vehicles sa Guadix Drive at Poveda Road sa Pasig. Wala ring galawan ng mga sasakyan sa southbound lane ng EDSA kanina. Pero bukod sa rush hour, nakadagdag pa sa hebigat na traffic ang biglang buhos ng ulan. Halos mag-zero visibility ang EDSA northbound pagdating sa Cubao sa Q C. Kahit bawal, napilitan tuloy na dumaan sa bike lane ang ilang motorsiklo para makalusot sa traffic. Sa kabuuan, inabot ng halos dalawang oras ang biyahe namin mula Mandaluyong hanggang dito sa N L E X Balintawak. Ayon naman sa pamunuan ng N L E X, asahan na ang mas mabigat na traffic sa long weekend. Dahil sa opening ng FIBA World Cup bukas at dire-diretso na hanggang sa August twenty-eight sa paggunita naman ng Araw ng Mga Bayani. Samantala, para naman sa mga manonood ng FIBA World Cup sa Bocaue bukas, pinayuhan ng mga dadalo na sa Ciudad de Victoria Toll Plaza ang inyong entry papasok ng Philippine Arena. Pero siguraduhin lang mga kapatid na may load ang inyong R F I D dahil ha, cashless transaction lang ang papayagan doon. Isasara rin sa publiko ang iba pang entry at exit points sa arena simula alas singko trenta ng hapon bukas. Kaya tanging mga P two P buses at F or FIBA accredited na mga sasakyan lang ang papayagang makapasok. Jester, Gretchen, nilinaw naman ng Interagency Council for Traffic o I A C na walang special treatment na ibibigay sa mga sasakyan ng FIBA delegates na dadaan sa EDSA Bus Carousel dahil one lane lang ito, bibigyang prioridad pa rin yung mga bus na magsasakay o mag-unload ng mga pasahero bago sila makadaan. Sa lagay naman ng trapiko, papakita lang natin ngayon yung sitwasyon dito sa N L E X Balintawak Toll Plaza. Makikita ninyo walang galawan yung traffic. Mas mabilis lang yung galaw ng kaunti ng mga sasakyan doon sa mga R F I D lane, pero mahaba yung pila dito sa mga cash lane. And Jester Gretchen, it's been raining in Manila. Ayun, nasingit din natin kaninang umaga. Pero ngayon makikita nyo, sumikat na <laughs> ang araw dito sa bahagi ng N L E X Balintawak. Balik sa inyo.
Ako, ambon-ambon pa lang naman.
Uh, hindi, kumanta si Gio eh.
Eh, baka lumakas.
Baka maya-maya bumuhos na yan.
Oo, oo, tigil mo na yan.
Lumakas-lakas ng kaunti.
Oo, pero hindi, maganda yun, no? Siguro, ano, paalalahan na natin sa mga manonood ng, uh, no, <laughs> ng FIBA World Cup, eh, ano na, umalis kayo ng maaga, whole day affair ito.
Narinig ko yun, ha?
Ayan, ayan, ayan. Oo.
Kasi kung ngayon pa lang napaka-traffic na, para pumunta kayo ng maaga kasi five P M yung cut-off.
Oo. Ay, matraffic man kayo. Andun naman si Gio, kumakanta. Aabangan kayo para <laughs> ma-entertain kayo habang nasa biyahe.
Ay, maraming salamat, Gio Robles.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.